This is our home.
Chanel Cruz, ang inyong binibini San Isidro twenty twenty-three.
Dwight Sagigit, at Ginoong
Sama na sa aming kultura.
Sama na sa saya. Sama na sa progresibong Barangay San Isidro.
Mga plantitos at plantitas, sama na sa aming urban gardening. Nutrisyon at kalusugan, tiyak na pinapahalagahan. Kaya dito sa Green Heights, mga aning prutas at gulay, libre sa aming pamayanan. Honey Farm, meron kami yan dito sa U P S five na ang tanging layunin ay bigyan ng pangkabuhayan ang ating komunidad. Kaya sama na sa malusog at mayabong na kinabukasan.
Kinabukasan ay pangalagaan, kalinisan ay inaaksyonan. Bilang cleanest at greenest barangay sa lungsod ng Parañaque, sama na sa ating green initiatives. Trash and Treasure Project, bida sa amin yan. Basura man sa iba, itinuturing namin itong kayamanan. Kapalit ng bigas, ang mga bagay na di nabubulok tulad ng plastic ay nilalagay sa botelya upang maging eco-brick. Kagutuman ay naibsan, kalusugan ay pinapangalagaan. Solid waste management, isa sa aming prioridad, na kung saan ang mga biodegradable waste ay dinedecompose at ginagawang pataba sa mga tanim na halaman. Dito lang yan sa ating sariling Material Recovery Facility or M R F.
Usapang tradisyon at pagdiriwang, sama na at bisitahin natin ang aming iba't ibang mga simbahan. Tunghayan ang pagdiriwang ng aming kapistahan, ang Fiesta de Labrador na ginaganap tuwing ikadalawang linggo ng Mayo, na kung saan iba't ibang mga patimpalak, sayawan, kantahan at mga okasyon ang aming pinaghahandaan. Kultura at tradisyon, huwag nating kalimutan. Sama na sa ating kasaysayan.
Gusto mo bang mag-unwind at mag-relax? Sama na sa iba't ibang pasyalan sa aming barangay. If you want to beat the heat, tara na at magtampisaw sa aming mga bakasyonan.
Food trip ang hanap, tsak busog ka sa aming mga kainan. Dim sum ba ang cravings nyo? Dito sa Cavino, satisfied yan. Kapeng pangmalakasan, add cafe ang bida dyan.
Mahilig ka ba sa street food? Siguradong matatakam ka sa dami ng pwedeng pagpilian.
Food twenty-one, paniguradong nasa hapagkainan tuwing may handaan. Tunay na tatak, San Isidro yan.
Kaya ano pang inaantay nyo? Sama na at mabusog sa mga pambatong kainan ng aming barangay. Tunay ngang napakayaman ng aming munting barangay. Lahat ng kailangan mo, tiyak meron kami niyan. Sama na at bisitahin ang only barangay in Parañaque na nakakuha ng Seal of Good Local Governance.
Dahil ang mabuting pamamahala sa barangay nagsisimula. A true Barangay Power Grand Winner Quality.
Kaya naman, sama-sama tayong tuklasin ang ganda ng aming Barangay San Isidro.